So, mag-aalmusal tayo guys. Kilala niyo ba yung pag tinapay na ito guys? Coco cream. Coco siya. Tapos ano? Hmm? Nasaan ang cream dyan? Coco <laughs> Coco Coco cream.
Cocomelon.
Wala namang cream. Hmm, sayang ang makeup.
Kasi nag-lipstick ka eh, kakain eh.
Inuna pa kasi lipstick eh. Ito yung pagkain ng mga diet. <laughs> Ang mga nagda-diet. Kaya mag-diet na kayo ha.
Diet sa pera. Diet sa budget.
Mag-diet. Mag-diet na kayo ha. Mm. Ito ba yan?
Hmm.